So, ayan mga loves, uh, magandang hapon sa inyo. Ngayon, nagpine-prepare ko na yung mga ipapadala natin para sa inyo. So, ito yung mga chocolate. Ayan, lagay muna natin ito mga loves. Papakita ko lang sa inyo. Ayan. Sa ilalim nito mga loves, andito yung uh, mga pabango at yung mga lotion. So, bali, eleven to mga loves. Ayan, eleven. Ayan siya. And then, ayan. Tapos, bumili ako ng Ziploc para dun sa mga pabango at mga lotion. Ayan. Ilalagay ko sila isa-isa mga loves. And then, nag-prepare na ako mga loves ng mga name nyo. Andito na yung mga address at saka yung mga telephone number para, cellphone number pala mga loves. Ayan. Para ididikit ko na lang para pagdating ko dun sa paghuhulugan ko nito, hindi na ako mahirapang magsulat ng mga name at saka ng mga address nyo mga loves. So, ayan. Eto na. Ipapakita ko na yung mga pabango na ihuhulog natin mamaya-maya. Ayan mga loves. Ayan. Ngayon lang natin maihuhulog kasi nga busy ang inyong lola at pumapasok. Syempre. Ayan. Ayan. Mababango to mga loves. Ayan. Ayan. So, ayan, ayan ang mga loves lahat. Ayan ang matatanggap nyo. So, hintayin nyo na lang kung kailan siya dadating sa inyo. So, yun mga loves, samahan nyo ako maghulog. Ayan mga loves, punta na kami ng Rizal para ihulog yung inyong mga pabango at lotion. Ayan. At ayan ang aming driver for today's video. Ayan ang aming driver, ang aking taga-drive. At ayan naman mga loves ang mga kasama namin. Ayan.
Sabit lang. <laughs>
Sabit, ayan. At nasa likod ang aking mother. Ayan.
Sabit lang tayo.
Ayan mga loves. Samahan nyo kami hanggang makarating tayo ng Rizal. Ayan ang view. Ayan, napakagandang view mga loves. Ayan. Medyo malayo-layo pa kami, mga ano pa siguro, mga twenty minutes pa bago natin marating ang Rizal. So ayan mga loves, samahan nyo kami. Samahan nyo ako na maghulog ng inyong mga pabango at lotion. Siyempre may kasama yung mga chocolate mga loves. Ayan.
Ayan mga loves, nandito na kami sa J and T Rizal. Ayan, para ihulog yung inyong mga pabango. Ayan. Door to door Rizal. Ayan. Baba na tayo mga loves. Boss, baba mo. Yan, dahil sumama ka, ikaw magbibigay. Mga loves. Campaign. Pasok na tayo mga loves. Ayan. Ayan. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Maghuhulog po. Ma'am, ilan po yan? Bali eleven.
At ayan na nga mga loves, finally madideliver na sa inyo yung pinangako ko na ibibigay ko sa inyo mga loves ng mga chocolates na may kasamang pabango at lotion. So ayan na mga loves ang inyong pinaghirapan. Char! Pinaghirapan. Hindi mga loves, sobrang na-appreciate ko lang talaga yung support nyo, full support nyo sa akin from the beginning hanggang ngayon mga loves, yung mga walang sawang sumusuporta sa akin, mga walang sawang nanonood, uh, mga walang sawang nagsishare ng aking mga videos, lalong-lalo sa kanilang Facebook account. Sobrang thank you mga loves, walang sawang pasasalamat sa inyo. So in return, ayan, kahit papano meron akong ibibigay sa inyo ng mga chocolates, ng mga pabango at saka mga lotion mga loves. Once again, congratulations sa lahat ng mga nanalo and hopefully mga loves, sana hindi lang ito yung pang ilang beses na magbibigay tayo ng ganitong blessings para sa inyo. Sana mga loves, patuloy pa rin tayong i-bless ni Lord para ma-share natin ang inyong, ay, alam nyo na mga loves, para makapag-share ako ng mga blessings din para sa inyo mga loves. O, di ba? <laughs> Dapat maraming ano, maraming blessings, maraming share, o, di ba mga loves? Kaya sobrang maraming maraming salamat once again sa lahat ng mga sumusuporta sa akin and sa lahat ng mga hindi nanalo mga loves, huwag kayong mag-alala. Malay nyo naman sa susunod, pag meron tayong mga uh, opportunities na mga ganito, pag meron tayong maraming ipon, <laughs> wow, maraming ipon. Pag meron tayong mga ipon, mga loves, pag meron akong extra, hindi naman madamot ang lola nyo. So, mag-share tayo mga loves, pero hindi ko lang alam kung kailan kasi alam nyo naman mga loves na ako lang din inaasahan ng family ko. So, yung mga ganyan, iyan yung pinag-aanuhan ko lang mga loves, yung pinag-iipunan ko din. Alam nyo, sariling pagod, sariling sikap ng lola nyo para makapagpundar ng mga ganyang ano, mga ganyang bagay mga loves. So in return, syempre sa panunood nyo sa akin, sa pagsuporta nyo, syempre kailangan ko din kayong bigyan kahit papaano. Ayan, maraming maraming salamat talaga mga loves. Walang hanggang pasalamat sa inyo. And hopefully, sana makaabot din tayo ng hundred K sa Facebook. Thank you so much mga loves. And ayan na nga pala, na i-share, na i-share na, <laughs> nabalot na nila. So bali ten lang yan mga loves, pero nadagdagan ng one. So bali eleven na kasi alam nyo naman ang lola nyo. <laughs> Gusto ko marami tayo na bibigyan. So meron tayong eleven na pinamigay. Ayan, so hintayin nyo na lang mga loves. Congratulations again sa lahat ng mga nanalo. And sa mga hindi nanalo, huwag kayong mag-alala. Sana sa susunod kayo naman yung manalo kapag meron tayong maraming ta- pag marami tayong extra mga loves. Thank you so much!
Bili tayo mga loves ng ano yung sukli ni Ate May, ibili natin. Ayan. Bili tayo, bili, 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 bili. Ayun o. three ninety-nine? five ninety-nine. Yung Supreme. Mga loves, pauwi na kami. Haggard na tayo mga loves. Ayan, nangingintab-intab na ang aking mukha. Ayan sila. Ayan ang aming driver. At ayan ang aming donut sa natira na binigay ni ate. Ayan, <laughs> kain sila.
Nagugutom kami.
Ayan o, kain na kain si Natalie. Ayan. At habang kami naman ay pauwi na, mag-grocery muna si mama dito sa ano, ng
Paninda.
No mic.
paninda. Ayan.
Bali naman ang pangalan.
Yan ang aming donut.
Hindi ba lumabas?
Ayan.
Sa mga loves, yung iba nag-message na sa akin, sobrang nagte-thank you sila kasi na-receive na nila. Actually, ang bilis nilang ma-receive mga loves. Kahapon lang dineliver ni ate, pero ngayon na-receive na nila. <laughs> Kaya nag, yung iba nag, nag-send sa akin ng videos, yung iba nag-send ng message. So, sobrang na-appreciate ko yung mga talagang nag-aano mga loves. Yung, yung lahat kayo na sumusuporta sa akin, lahat ng mga nanonood. So, maraming maraming salamat. Actually, nasa trabaho ako. <laughs> Umihi lang ang lola nyo. So, habang meron akong, meron akong isang pasyente lang mga loves na binabantayan. So, nag-C R ako, tapos gumagawa, nag <laughs> multitasking ang lola nyo mga loves. Minsan sa, sa work ako nag-i-edit pag wala ako masyadong pasyente kasi dire-diretso yung work ng lola nyo. Nag-work ako ng apat na araw and then day off ng isa. Tapos sunod, uh, seven days straight mga loves. O, diba? <laughs> Bongga ang lola nyo. So, ngayon, natapos ko na yung apat and nag-day off ako ng isa. Pang ano ko na to mga loves? Pang four. Pang four nights and then three more to go bago tayo mag-vacation. <laughs> So, okay lang yun. Um, day off naman ako ng twelve days after ng dire-diretsong work natin. So, yun. Maraming maraming salamat ulit mga loves sa walang sawang panonood niyo sa akin.
And wag nga kayong mag-alala sa mga hindi nanalo. Hopefully mga loves, makapamigay ulit tayo sa mga susunod pag meron tayong naipon, pag meron tayong tira. Alam niyo yun na extra. <laughs> Kasi alam niyo naman mga loves na sarili kong pera yung pinambibili ko at pinamimigay ko sa inyo. So maraming maraming salamat ulit. Thank you so much mga loves for watching. Bye!